Magandang araw mga mare, at ngayong araw ay samahan niyo ako, mamasyal tayo dito sa Samal, Davao del Norte. Dito sa kanilang Freedom Park sa Peña Plata. Kasi nga daw mga mare, fiesta daw dito. Kaya timing yung pagpunta natin dito sa Samal kasi fiesta sa Peña Plata. Kaya walang ano-ano, gumala din tayo mga mare. Yan, dumating na nga kami sa Freedom Park mga mare, at sa mga nakikita nyo, marami na nga mga tao. At ayan na din nga mga mare, naglakad-lakad kami kasi may hinahanap kami. At hindi nga lang kalayuan, yung hinahanap namin ay nakikita na rin namin. Kaya pinuntahan namin. Ito yun mga mare, lahat ng klase dito sa tindahan na to, itig 20 lang. Itong pantakip ng ulam, may mga baso na plastic, may mga ano pa nga dito, may mga baunan na ano, usable talaga siya, lalo na ngayon na may pasok, pangbaon ng bata. Ito yung mga mare. At may iba't ibang kulay din sila mga mare. Ang mura-mura lang dito mga mare, kaya lahat ng items dito is affordable at talaga mabibili mo lang talaga kasi 20 pesos lang naman siya. At ito nga mga mare, may mga cable tie pa sila, may mga baso na pang inom ng tubig, may panungkit din sa labhan. At may balde din sila mga mare, may mga maliliit at mga malalaking balde. May mga plato din sila na iba't iba ang design. Yan. At may mga bowl din na maliliit. Yan. Gusto ko yung kulay black na may pagka-pink. Tsaka may mga mug na tasa na pang-inom ng kape. May iba't ibang designs lang din sila mga mare ng kanilang mga mug. So, dahil Pasko na, so may designs din sila na Santa Claus. And then, yan yung ano, pinggan nila mare na gustong-gusto ko. At saka yan din naman yung bowl na gustong-gusto ko yung style nila. Yung dalawang yan, gusto kong bilhin, kaso wala akong pera. Kaya hanggang tingin na lang tayo. Hayaan mo mga mare, baka sa susunod na pista eh, mapakyaw ko na lahat to. Kaya manood lang kayo ng mga videos ko. <laughs> At sa mga nakikita niyo mga mare, may mga kutsilyo din sila, may mga anong tawag nito, yung faucet, yung gripo ng ano, ng dispenser ng tubig, meron din, may mga tools din sila, hindi ko alam kung anong tawag ng mga tools na yan. At saka yung pangsandok ng kanin at ito siguro strainer yan. At saka meron din dito mga mare mga cotton buds, pero konti na lang natira sa karton.
Ayan, at yung lagayan ng tissue, may mga brush din sila, may mga gold na kutsara. Ang dami-dami, mare, may patungan ng kaldero. Ayan. Lahat dito, mga mare, puro 20 pesos lang at may mousetrap din sila, mga mare, may salaan. Dito may iba't ibang klase ng ano, pangsandok at may food tong din sila. Yan, ang dami nilang pinamili. So sa lahat sa amin, ako lang talaga ang walang nabili kasi ako lang yung walang pera. May pangkamot din sila sa likod, mga mare. Yan, pag hindi mo abot yung likod mo, eh, gamitin mo lang yan, maaabot mo na. Ayan, may pangsabaw na ano, may kutsilyo din na iba't ibang klase. Ayan, at saka yan, yung mga food tong nila. Sa 100 pesos mo, mare, may mga limang items ka na na mabibili kasi nga tig 20 pesos lang yung bawat isa sa kanila. Ang mura-mura lang. May ano pa sila, oh, tadtaran, may salaan. Ang dami-dami dito, mga mare. Siguro wag kang gumala dito pag wala kang pera kasi maiinggit ka talaga. May mga baonan, ayan, ang daming-dami. Iba't ibang klase ang kulay. At hanggang dito na lang, mga mare. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Share, like, and follow my page. Bye!